Arin na nga mga homies, ayan, matitimusan na natin ang pinagmamalaki ng Ilocos. Ito ay ang bagnet at ang kanilang garlic longganisa. Bago nga pala tayo kumain, ay gumala muna tayo din sa plaza. Nag-ikot-ikot at nagtingin-tingin ng mga chikas. Joke lang. Aray, alas siyete nga pala ng gabi ay meron pa silang mga pailaw din eh. Aray nga pala yung Dancing and Sounds Fountain. Araw-araw silang merong show dito. Ay sadya namang nakaka-relax at ang ganda sa mata na ray. Ay magugutom ka talaga na ray pagkatapos. Ano? Ang mga homies, kung hindi pa nakakain ay panoorin mo at nang ikay magutom. Ayan, namili muna nga pala kami ng pasalubong din sa Calle Crisologo. Dito mo makikita mga lumang bahay ng Vigan, Ilocos Sur. Aray, kakain na nga pala tayo din eh. Ayan. Oh, aray nga pala ang kanilang longganisa at ang crispy bagnet. In-order nga pala namin din ay mga gulay at may libre pang sabaw. At saka yung libreng soft drinks. Pagkatapos nga naman pala kumain ay naggala-gala muna kami at nagpaugog bago sumakay sa van pa uwi. O nga pala mga homies, ayan. Ako nga pala nagpapasalamat mga homies at dahil tayo ay monetize na. Ayan. So tuloy-tuloy lang ating pag-upload mga homies. Tuloy-tuloy din ang inyong pagsuporta. Maraming maraming salamat. Sana marami pa tayong mapuntang lugar para sa inyo. Ayan. Thank you mga homies. Hanggang dito na lang muli. Thank you.